Upang mas mapanatili ang kalinisan at maiwasan ang pagkakalat ng basura sa lugar, bumili ng karagdagang garbage dump truck ang Pamahalaang Bayan ng Aroroy kung saan pinangunahan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang pagpapabasbas ng naturang truck noong Pebrero twenty, dos mil twenty-four. Sa ilalim ng iHealth five-point Agenda ng Virtucio Administration na isakatuparan ang pagbili nito upang tugunan ang problema sa pagkaantala sa pagkolekta ng mga basura dulot ng mga nararanasang mechanical failures sa mga kasalukuyang ginagamit na dump trucks ng L G U. Ayon sa MENRO Aroroy, ang kanilang mga garbage trucks ay may kapasidad na makapagkolekta ng animnapu't anim na toneladang basura kada buwan mula sa siyamnapu't anim nitong buwan ng biyahe. Samantala, inaasahan naman na ang bagong biling dump truck ay makakatulong ng malaki sa koleksyon at pamamahala ng mga basura sa nabanggit na bayan. Kaugnay nito, patuloy rin na pinalalahanan ng lokal na pamahalaan ng publiko sa tamang pagtatapon ng mga basura at sa wastong segregasyon nito upang mapangalagaan ang kalikasan at mapanatili ang kalinisan sa kanilang mga lugar.